Kag sa numero uno sa mga balita sa Negros subong adlaw. Duha ka mga lalaki nga ginalegar katapo sang akyat bahay patay sa nagluntad nga pagpaniro sang riding in tandem sa Bacolod kaina sang kaagahon. Yari ang report. Nagalakat pauli sanday Kenneth Hamandre kag Norbert Aguda sa Araneta Street pasado las dose sang kaagahon sang ginpunduhan sila sang gunman nga sakay sa motorsiklo kag ginpangtiro sa makapila ka beses. Suno kay Police Major Elmer Bonilla, commander sang Police Station one, may mga nakasaksi nga nakakita sa gunman nga ginbalikan pang mga biktima nga lunsay dugoon na kag nagaligid sa dalan.
So after tiro, nagpalagyo, nagbalik pa gani kuno suno sa witness.
Mm.
Kag gin-verify kung patay ng mga biktima. So sa nakita niya guro nga daw na giyo, nagpalagyo sa diri sa may Rosario na yon, panaog dito sa Yulo.
Bali. Suno sa isa ka saksi, sunod-sunod nga linupok ang iya nabatian. Pagwa niya nakita niya na lang ang dugoon nga mga biktima sa dalan.
Ang nabatian ang iya mo yung lupok ang iya mo.
Hmm, pila?
Pila ka lupok?
Damo nga lupok ga sunod lang.
Mm.
Tapos?
Diyon pag laglaw ko ay nag-drop lang ko sulod mo kay kay delikado ang bala. Kay dikit-dikit sa amon dano.
Oo, oo. Oo.
Oo.
Pag tindog ko, wala na lang rayan na lang duwa ya.
Ang mga biktima ang may igo sang bala sang caliber forty-five pistol sa ulo kag lawas sa gintunaan sang ila kamatayon. Si Hamandre, isa ka barangay worker sa Barangay sixteen kag nagaserbe bilang street cleaner. Siya kag si Aguda ang inbolbado sa mga kaso sang akyat bahay sa syudad suno sa P N P. Gani ginapatod karon sang kapulisan kun bala may kaangtanan ng krimen sa ilang nga kaso. Wala man ginadula sang pulis ang anggulo sang paglansihanay.
Pag check taman gani dito sa ibang nga station, may mga record man ini siyang biktima. So isa sa mga kwan, isa sa mga uh, ginatutukan naton sa investigation ay ining mga profile sa biktima. Why man nato gina-focus da ang aton investigation sa ilang uh, previous cases kahit the fact na patay na ni mga biktima.
Cases. Mm.
So focus ta sa aton investigation subong diri sa kamatayan nila kahit di mas higher ni siya.
Mm.
So uh, gapalwa pa nga aton nga tracker team subong kag investigator isang ano isang identification sing suspect.
Naka-face mask ang mga biktima sa ginpangtiro kag nakuha man sa ilang bag ang screwdriver kag pliers. Ginatinguhaan na sang Police Station one nga makuha ang kopya sang C C T V video malapit sa crime scene para makilala ang gunman. Nico Delfin para sa Digicast Negros.